Tubig gayon. Ay napirat eh, na upuan.
Kaya nga. Yan, ang magtitinor.
Ayaw.
Taga-bansa. Nagtitinor na ngayon ng talong.
Titinor rin ako.
Oo.
Hindi ako
Mm.
Tama na.
Oo. Tama na.
Morning mga beshi. So ngayon po ay pupunta tayo sa pataniman ng talong kasi harvest time.
Kinukuha naman ako eh. Alam mo magnanakaw.
Ari ho, ang ebidensya, may kumuha ho ng talong. Ayan ho. <laughs> Ano ho. Punta kami doon. So, yan po. Lapit lang sa aming bahay ang pataniman. Good morning mga kabeshi. Dito kami ngayon punta ng taniman ng talong kasi harvest time ngayon. So, may pagkamaputik ngayon kasi nga umulan na naman kagabi. Ayan. So, bisitahin natin ang mga talungan ng aming mga patanim ng aking mga parents. Yan. Yan ngayon ang ani nila. Ayan. Ito sa vegetable. So, ito yan. Ganitong kalawak ang tanim nilang talong. Sana naman ay dire-diretso ang ano, sana naman dire-diretso ang kanilang gandang presyo. Yun. Yun, ang dami. Dami pala eh. Yan. Masisipag na mga mamumuting ari. Oh. Ay. So, pagkakatapos nila sa isang sako, ay isasali naman sa sako uli para hakutin doon sa kubo. Wow! Ang gaganda. Mukhang magaganda ngayon. Mukhang 50 plastic na yata ngayon. Wow! Yun, ang mga
Isang linggo eh, dalawang beses.
Oo nga, yung isla man eh. Susunod na ano. Bago ang dami pang bunga na sunod na puto.
Yan. Tingnan nyo. Suot ako din sa talungan.
Dapat nakasalwal Papa.
Makapag-video laang. Pa?
Dapat nakasalwal ka lang.
La, walang salwal-salwal. Bestida. Yan. Baka bastos naka-video eh. Dapat gayon. Parang kay Kuya Michael, eh, parang kalalaki. Kita ko eh. Kaya nga. Ay, gayon. Yun, dami. Yan. Salamat eh. <laughs> Bakit ka? Hirap din nga. Ay, hindi kayo nakaglove. Buti hindi nalalaglag ang, ano ba tawag dito? Ang bulaklak. No, kagaling din pala nga ng talong. Pero mo po ang dami, oh. Pwede ka magtorta, pwedeng pangsinigang, pwedeng binangi, pwedeng ano pa ga. Basta maraming pwedeng paggamitan ng talong, kaya masarap siya. Prito sa akin, ayos na na may toyo kalamansi. Ko, kasarap. Kaya hindi pa eh, tapos ay meron agad another work eh. Ewan ko na lang. Ewan ko na lang, mga are. Oo, pwede. 12:30. Ha? Bayanihan ng suot eh, matapos ang tinor. Ano masasabi nyo? Ilang kaya kayo ngayon? Anong hula ninyo? Ah, boy, ilan ka dati? 20? 15, 15, 5. Ngayon, 25. Mga 30, no?